Hello, Southies! For today's video ay nandito tayo ngayon sa CitiHardware, Pila, Laguna. Yes, finally open na sila. At ito nga ay located sa National Highway, Barangay San Antonio, Pila, Laguna. Kaya kung nagpaplano ka magpaayos ng bahay o mag-DIY project, this is the place to be. Unahin na natin dito sa bathroom area. I-check nyo tong Lafonza and Ravoni. Ang ganda ng designs, may modern at minimalist styles. Pero hindi mahal ah. Para ka nang naka-hotel feel sa banyo mo. Pero budget friendly. Yung water closet nila, guys, hindi lang magandang tignan. Komportable din siyang gamitin. Pwede mo nga pasukin para ma-check mo mismo kung okay ang size, height at ang fit. Perfecto sa mga gusto ng high quality pero practical na toilet setup sa bahay. Kaya kapag bathroom makeover ang peg mo, dito ka na. At huwag niyong kalimutan itong Simex mirrors. Simple, elegante at ang gaan i-blend sa kahit anong theme ng banyo. At dito naman tayo sa tile section. Sobrang daming options. May glossy, matte, may pang floor, pang wall, o pang design. Romano and Espanya brand ng tiles ang isa sa nire-recommend nila kuya dahil sa ganda ng prints at texture nito. At mura din siya. Ay, siya nga pala, kung hindi ka sure kung anong bagay sa project mo, lapitan mo lang si kuya or si ate na naka-red apron. Sobrang accommodating nila. Promise! Ito nga palang Sigma lights. Magandang pang room, kitchen, or hallway. Pwede mong i-mix and match para sa aesthetic na gusto mo. And Boston Bay Appliances. Guys, durable na, affordable pa. May rice cooker, electric fan, washing machine, refrigerator, aircon, at marami pang iba. Ito, must have talaga lalo na tag-ulan, Houseman Generators. Reliable to kapag nawala ng kuryente. At heavy duty siya ha. Available siya dito sa CitiHardware Pila. So kung naghahanap kayo ng sulit at quality home improvement finds, tiles, fixtures, appliances, at iba pa, nasa CitiHardware Pila na lahat. Great value everyday dito sa CitiHardware Pila, ang kauna-unahang City Hardware store sa Laguna. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na!